May dala ng M R I si sir. Nangyari sa yung ano, spinal canal and bilateral neural foraminal stenosis. C three, C four, C four, C five, C five, C six, C, C six, C seven, secondary to central both paracentral disc bulge, cervical spondylosis, multi-level disc desiccation. Ibig sabihin, punong-puno ng trauma yung ano, yung disc niya. Disc desiccation, multi-level disc desiccation, compress patagilid to the right. Kaya
Tabingi siya.
maglulos talaga yung power nun. Gawa ng sa aksidente, yung ano niya, spinal canal and bilateral neural foraminal stenosis. Ang ibig sabihin ng neural foraminal stenosis, sa sentro nung ano, sa sentro nung ano, yung pinaka dito, yung may root nerve, yun yung, yung stenosis kasi, narrowing, pagkipot, yun, nakukompress yung ano, kaya
Yung bilog, sir. Mm. Mm. Hindi siya makaangat.
mawawala ng lakas. Tapos, itong multi-level disc desiccation sa C three, C four, C four, C five, C six, C five, C six, and C seven, ang dami. Kumbaga, talagang maaapektuhan. Isa lang o dalawa ang umipit sa nerve dito sa cervical pag ganun.
Mm.
Possible na na mag-loss ka. Mag-loss na talaga yung mga power mo. Kaya ganun na nangyayari sa kanya. Ngayon, ito, pahihilumin na lang to. Pa-traction, tractionin. Ganun pong mangyayari rito. Ang daming tama.
Exercise. Parang exercise, exercise para sa ano.
Mm. Hindi, iya, kumbaga, aaminin ko kagad na hindi, hindi agad, hindi mag, hindi, baka hindi magano.
Mag <laughs> magagaling.
Kamote.
Baka hindi agad magano. Hindi agad mag,
Sa aircon.
mag, tawag ito. Hindi agad mag-subside yung mga adjustment kasi daming tama eh. Ang daming tama.
C two, C, C three, C four.
Kumbaga, paulit-ulit yan, doble-doble ang tawag dyan. Kunyari, gumaling na yung C three, C four. Yung C four pababa, C five, C, dalawang C five. Kasi, ang bilang kasi niyan, eto, one, two, three, four. Sabihin natin, yan ang vertebrae. Kunyari, ito C one. C one pa yan sa taas, C one pa rin yan sa baba. Kung ito yung vertebrae na C one ha. C two, bilang pa rin yan dito, C two pa rin yan dito. Kaya doble-doble, ganun ang bilang yan.
Okay. Babalik-balik lang tayo. Kumbaga, treatment,
Ganun pa din.
treatment. Kasi nga, kung mapagaling man natin to C two, ay C three, C four, taas, meron pa rin C four again sa baba, C five, C six, C seven. Medyo matagal ang ano niya. Medyo matagal ang ano nito.
Recover.
Yes. Na ano kasi ito si sir, na disgrasya. Ito, putol to. Yan, kaya may ganyan siya. Yung trauma na inabot niya, pagbale-balentong niya. Pa, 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 pa. Yan. Ito na yung lumabas eh. Ito na yung final. Dito sa, dito sa image na to, dito nyo makikita kung paano siya napirat.
Mm.
Yan yung mga, yan oh. Yan yung mga disc.
Dito.
Yan yung mga disc. Kung umano siya. Siyempre sa lakas ng palo, malambot kasi itong mga to. Siyempre mas manipis sa cervical. Itong mga nerve na to connected yan dyan. Connected yan dyan.
Mm.
Eh, eh no. Pag ano to. Ito ay, yan oh. Kita mo yung disc na yan? Puro papunta sa kamay.
Yes po.
Sa, sa cervical. Ayan. Kaya yung sinasabi ko madalas, yung, yung cervical na yan, dyan kumukuha ng power ang mga kamay. Pag na-damage yan, possible talaga maglupay ka talaga.
Maglulus talaga siya.
O, ang daming ano, M R I. Para magkaroon kayo pa ng may, para magkaroon pa kayo ng ano, baka, syempre, may paliwanag pa ng todo.
Opo.
I-type nyo lang to sa ano, yung impression, punta kayo sa impression.
Yun nga, left and right, connected po siya sa doon sa mga number na yon.
Yun.
Tapos yun, nanood ako din na medyo konti exercise. So, wag siya laging nakaganon nga. Kasi para,
Oo. Medyo long ano to eh, medyo long ano, kaya sinabi ko sa inyo, mapagaling man natin C three, C four,
mm, mayroon pa talaga ano kasi,
may maiiwan kasi, ay ibig sabihin ng multi-level, marami.
mm, yun nga po.
Okay? Pero susubukan natin kung ano yung makakaya ko. Sara, kumuha na ng pag-asa. Ang mahalaga, you're still alive. Naka ano ka, dilat ka pa rin hanggang ngayon.
Saka di, hindi lang naman, kasi nga ganyan pa rin yung
Galaw mo kamay mo. Yan, palagi mo lang gaganyan-ganyanin. Tapos kung, di ba, nagagalaw mo siya. Kahit pa paano, ihawak mo sa mga parting ano, ihawak mo sa mga, sa mga mahahawakan.
mga mga parang
Kahit pa paano, ganun-ganon ka oh.
parang nako-compress din yung mga vessels ni sir, no?
Dislocate siya nakaraan, di ba?
Mm. Dislocate ito nung nakaraan. Oh. Wala na yung lubog dito.
Ang nagiging problema niya na kasi talaga, yung mga ano, oo.
Yung mga nerve niya dyan sa leeg.
Grabe, multi-level discompression, siyempre. Ano pang aasahan natin doon pag wala na talagang dumadaloy na maayos na dugo? 'Di ba? Yung oxygen diyan. Yun ang ano, yun ang maibalik man natin yung buto, pero yung nanggagaling dito, pero yun ang iti-treatment pa rin natin, hahatakin natin yun para sumingaw.
Kasi kahit sa batok diretso dito sa may batok, sir, eh.
Mm.
Yung, yung number ng ano eh.
Yan, oh, tumutunog. At yan, basta cervical.
Oo, lahat nga po. Kaya sabi ko, baka pag gumaling na siya dito, okay na siya dito, baka sakali maging okay din naman yung left and right. Kasi lahat ano eh, magpa-function yung ano niya eh. Lahat damay.
Sige, galaw mo nga yung daliri mo sa ano yun.
Ito, nagaganyan niya, sir, kahit pa paano.
Ito naman kasi, kaya hindi pa ma-puwersa. Talagang grabe ito, putol talaga to. Ganun nung nakita ko rito. Yung humerus niya. Hindi naman masakit? Hindi.
Hindi po.
Okay. Nilagyan ko to ng brace noon. Ah.
Opo.
One week po sabi niyo.
Mm.
Isang linggo na.
Yan. Kailangan kasi, you know, tingnan mo, yung cutting dito nun, medyo, ano,
Pag in ano, mababa.
yan, gaganyan lang muna. Sige, galaw mo daliri mo, huwag na ganyan. Sakit? Hindi.
Hindi po.
Nasa loob na. Baga hindi na siya masakit. Nasa loob na yan. Kasi pag nasa baba yan, dislocate yan. Pag pinilit mong galawin yan, sakit yan.
Pero nararamdaman mo yung pinipisil ka.
Oo.
Masakit yan yan.
Hindi po.
Ito.
Hindi.
Yan.
Yan.
Pag diin lang ng ganyan, wala. Pero pag gaganituin,
Yan.
Sakit.
Masakit.
Dagdagan niya na sir eh.
Relax mo lang, lambutan mo lang yung ulo mo ha. Thank you. Cracking lang sa leeg, tapos angat. Kung meron kang, kung sino yung medyo malapit sa inyo ron, marunong sa ano, cracking sa leeg, yun lang kailangan matanggal yung multi-level disc desiccation. Yung trauma niya sa leeg.
Ano yan sir, parang ano, parang massage din na.
Hindi, katulad ginawa ko, cracking, tapos bilihan nyo siya ng ano.
Meron nga po siya, hindi naman niya ginagamit.
Yun ang kailangan eh, kasi yung stenosis means compression, narrowing, pagkipot ng mga ano, yun din ang meaning ng ano, naiipit din siya.
Parang may yung parang panglagay dito sa
Oo, kailangan yung neck brace.
suotin mo na yun. Meron siya po noon
Higa ka, sir. Tatraction kita, traction fly.
Pa ganyan po ko.
Pati haya.
Yeah.
Pinay kami.
Ayan.
<laughs> Na-miss niya agad si Master.
Eh, hindi ko nalalagyan.
Hawakan mo sa tuhod. Kailangan lang tumatraction. Okay, relax na. Inhale. Exhale. Kailangan talaga ma-decompression sa ano mo. C three, C four, C four, C five, C five, C six, C
So,
C seven.
six, C seven. Lahat yun talagang kailangan maangat para makawala yung mga...
Magpa-prescribe ka na ng ano, anti-tetanus sabi niya.
Tsaka bago-bago pa to. Marami-rami pa itong hihintayin.
Ano pa lang naman, Master, eh, one month nung November six.
Yung fracture na yan, ang fully recover niyan, three months.
Mm-mm.
Pero pag may edad-edad ka na, six months, umaabot. Minsan nga, taon pa. Pag may... Mami kami niya, Roy. Ito lang palagi. Palagi lang aangat.
ba't yung last week,
Hmm.
Nasugat kasi masyado yung leeg niya.
nasugat yung ulit sa leg ko.
Nasugat yung leg mo?
Oo.
Bakit?
Parang ano, sige.
Masyado yatang ano, nasi, parang
Lagyan mo lang ng ano.
Yan, masakit sa leg mo? Hindi.
Hindi ko masakit.
Okay? Kailangan kasi ito nakaangat to. Oh, maganda naman yung position. Kailangan kasi nakaganyan pa yan. Para kung sakali maghilom na, ngayon, katulad yan, tinatraction natin. Yun kasi talaga muna ang sagot. Pero hindi ko talaga maipangako na mabilis siyang gagaling.
Agad-agad, opo.
Gawa ng, ayan, nakita na natin yung impression sa dami ng tama.
Unti-unti gagaling din.
Okay? Okay na yung ganyan, pakiramdam mo? Okay yung ganyan?
Opo.
Okay, sige. Tapos suot mo yung ano mo, neck, ano mo, neck brace mo. Ha? Okay, sige. Pagaling ka. Thank you.